Tikman na natin! Ay, panalo ang sarap at ang texture, oh, napakaligat. Try na, pwedeng pang negosyo. And I'm Fanny from Fannie's Cookery. 1 and 1/4 cups glutinous rice flour, 3/4 cup rice flour, and 1/3 cup of white sugar. At magtakal ng 1 cup coconut milk. Saka buksan ng init at lutuin hanggang sa mabuo na ang mixture. At para naman sa choco butter mixture, 1 and 1/4 cups glutinous rice flour, 3/4 cup rice flour. For flavor, 1/3 cup cocoa powder ang kailangan, and 3/4 cup white sugar. Kailangan natin ng 1 1/2 cups of coconut milk at lutuin hanggang sa mabuo na ang mixture. At mag-scoop ng 2 tablespoon na umaapaw. Pagsamahin natin, then i-roll into a small log at i-twist together. Then pagulungin din natin sa dahon para pantay. Saka lalagyan ng 2 teaspoon crushed peanuts at balutin ng mabuti. I-twist ang mga dulo ng saging at talian gamit din naman ang dahon ng saging. Lagyan ng tubig na sasakto lang sa pagpapakulo. Isalansan ang mga suman. Steam for about 25 minutes, hanguin at palamigin. Ayan, lagyan na natin ng crushed peanuts. Ito kasi yung the best partner talaga.